Mga makabagong bayani sa modernong panahon. Ito ang naglalarawan sa mga pinarangalan ng Metrobank Foundation ngayong taon dahil sa kanilang naiambag sa larangan ng edukasyon, seguridad at paglilingkod sa bayan. Isa na dito ang isang outstanding teacher mula sa Philippine Science High School Southern Mindanao na si Teacher Annie na naniniwalang kailangan tulungan ng mga guro na linangin ang kakayahan ng mga estudyante.
To somehow inspire them, to motivate them on a day-to-day basis, and not to give up on anyone who apparently uh, doesn't have that much motivation to study. You really have to spark that interest in them, to create to create something that would really make them feel interested.
Ganito rin ang nais ng isang outstanding Philippine soldier sa Philippine Military Academy na patuloy sa pag-isip ng reforma tulad ng out-of-the-classroom activity sa kanyang mga aktibong estudyante sa P M A.
Ang ginawa ko lang is uh, be able to uh, have the dedication and commitment uh, to serve in whatever capacity you have. Uh, for example, when I was with the army, uh, with the army for five years, I was assigned in the field, in, for example, in uh, in uh, Jolo and Basilan and Zamboanga del Norte. So na-assign ako doon and I just did my very best in in every mission that I was uh, given the task to uh, undertake.
Kung usapin din lang na reforma sa pagtiyak ng seguridad at dagliang paglutas sa krimen, malayo na ang narating ng konsepto ng Magic Eye Text Patrol na binuo kasama ang outstanding policeman na si Police Superintendent Bernard Banac.
We conceptualized that uh, text two nine one zero, and it became an instant hit through the uh, help of, of course, the two telecoms, uh, Globe Telecom and then the Smart Telecom. And then uh, immediately, uh, ang dami naming nakuha kagad ng mga reports which led to the arrest and solution of crimes.
Nangako naman ang Metrobank Foundation na hindi sila titigil sa pagtukoy at pagbibigay ng parangal sa mga Pilipinong handang isuong ang lahat para sa serbisyo publiko.
At ngayon nga ay napaka-espesyal dahil ika limampung taon ng Metrobank ay uh, natutuwa kami na ang daming nag, uh, sumasali sa aming advokasya na kilalanin ang mga natatanging uh, Pilipino.
Umaasa sila na sa pamamagitan nito ay mai-inspire ang iba pang mga makabagong bayaning Pilipino. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca.